Ang latest na showbiz updates ihahatid na ngayong Biyernes. At syempre pa ang latest scoops ng mga host. Abangan! Ito ang chikahang always the best. Ito ang intrigahang always up to date. Ito ang nag-iisang ang latest Uplate.
Ang latest ngayong Biyernes, ang mga maiinit na issue sa showbiz ihahatid na.
Ang latest sa inyong mga paboritong artista, iisa-isahin na!
Ang latest, ang mga kaabang-abang na revelasyon, ibibigay na!
At ang latest po ngayong Biyernes ng gabi mga kapatid, ang mga nangungunang showbiz balita, tutukan na!
Nako!
Tutukan na natin ang power ni
Ayan.
Yes! Hindi, akin na good news and good news and about moving on.
Divine. Okay. Okay.
Oh.
Si Miss um, Zsa Zsa Padilla.
Ah.
Oh.
<laughs> Nag-post na naman ako
Na-stress ka na.
Ang hilig-hilig mo kasi.
doon. Nag-post na naman ako doon.
Maano ka rin eh. Parang ginigiba mo rin yung
Okay, go, go, go.
Okay. Meron na siyang bagong um, ginagawa para
sarili mo eh.
Okay.
maka-move on siya.
Okay.
Hmm.
Nag-start daw to sa L A na parang feeling niya gumaang yung pakiramdam niya after niya ginawa.
Mm-mm.
So, meron siyang
Hmm.
Okay.
coffee time with Dolphy.
Aha.
So, parang nagkakape siya mag-isa, tapos titingnan niya yung picture, parang siyang nakikipagkwentuhan.
Ah.
Ini-immune niya ang kanyang sarili sa
Oo.
Ah.
kawalan through the pictures.
Oo. Oo, through the pictures, tapos kinukwento niya, ito yung nangyari, ganito yung mga pagpalaki ng bata na nangyari.
Huh?
So, parang feeling niya, doon nalalabas niya lahat, kaya hindi ganun kasakit.
Ah, kinukwentuhan niya.
Hindi naman dumarating yung panahon, akala niya talaga nandun si Mang Dolphy.
Oo.
Hindi naman siguro.
Pero madalas siyang pagparamdaman.
Oo, oo.
Oo, tsaka madalas niyang
Oo, kasi yung mga
Oo.
madalas siya sin- niyang sinasabi mas sa mga tweets niya sa Instagram na halimbawa, di ba dati na nakakita siya ng image daw ni Tito Dolphy sa langit, yung mga ganon.
anak, ganun din. Oo. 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 Tapos yung mga anak naman, nung mag-donate sila ng half M sa Red Cross, parang may nakita silang gamo-gamo sa loob ng kwarto.
Oo.
Alam mo kasi kapag nawalan ka ng mahal sa buhay, ke langgam yan, ke paru-paro yan, ke, ke, ke tutubi yan,
Mm.
Mm.
hindi na question ng kung ano nakita mo, kundi yung kakaiba na kwartong air condition tapos nakakita ka ng ganon,
Mm.
Oo.
Oo.
iisipin mo siya yun.
May meaning eh. Oo, oo.
Di ba? Binibigyan natin ng iba't ibang interpretasyon.
Correct.
Yes, yes.
At saka sa ganda ng, ng pagmamahalan nila,
Naging nasamahan nila, oo.
Oo.
enduring all, uh, years,
Yes.
Correct, oo.
lahat ng intriga na nabuhay ng may hindi nang hina, ah.
Oo. Yes.
Correct, oo.
Ano na talaga yun?
Yes.
Deserving an award
Oo.
At sa iniwan na kasaysayan ni Tito Dolphy,
ng daigdig. Oo.
Correct.
natural, lagi siyang
Yes.
Tsaka kung makakatulong yun kay Miss Zsa Zsa na mas
maaalala.
Para mag-move on, di
matanggap niya yung uh,
Ah, ah.
ba?
sitwasyon na talagang wala na,
Yes.
Tama.
okay lang naman yun, di ba?
Oo.
Yes.
Wala namang masama
Okay, move on.
Kaya
doon, di ba?
Correct.
Go five.
palakpakan natin ang moving on.
Yes.
Oo.
Dahil dyan mag-move on na tayo.
Move on na tayo.
Oo, dahil eto, naku, ilan sa kanila mahirap mag-move on.
Ay!
<laughs> Pero nako, tayo, tingnan natin kung makakapag-move on tayo sa hatid nilang balita. Eto na ang latest from the press.
Ang latest from the press, maririnig na, eksklusibo mula sa report ni Reggie Bonoan. Kung si Cristine Reyes may Derek at Dennis, Rayver Cruz may bago na ring baby. Imbis na manligaw o ibaling sa ibang babae ang kanyang atensyon ay isang mamahaling kotse ang pinagkakaabalahan ngayon ni Rayver Cruz. Kamakailan lamang ay bumili ang aktor ng pulang Subaru sedan at base sa kwento sa amin ng ating Source ay nagkakahalaga raw ito ng tumataginting na tatlong milyong piso. At take note ha, one million pesos na cash daw ang inilabas ng aktor para makuha ang mala sports car niyang sasakyan. Wala man siyang girlfriend ngayon ay hindi naman daw bitter ang aktor sa naging pagtatapos ng kanilang relasyon ni Christine. In fact, ay mas ganado raw itong magtrabaho ngayon. Samantala, bukod sa kanyang new baby, ay plano rin daw ni Rayver na bumili ng isa pang sasakyan na gagamitin niya sa kanyang mga taping at shooting. Abangan ang iba pang exclusive interview sa Chika mula sa mga kapatid natin sa press. Dito lang sa Ang Latest Uplate.
At tuloy-tuloy pa rin po mga kapatid ang mainit nating kwentuhan ngayong Biyernes ng gabi. Huwag po kayong bibitiw. Huwag kakalas. Ito po ang latest!
Ang latest!